So guys, maglalaro kami ni Ate Mimay. Teka lang, bakit nag ano na? Ate Mimay, ano mas maganda? Mapayat ba o ano, papatabain siya para maka ano?
Medyo mataba po, ma'am.
Ah, sige, sige. So, start na guys. Ano ba? Mataba?
Ah, medyo mataba po.
Ayan, ayan. Pakainin natin ng pakainin.
Yung may food, tapos maglalaban sila.
Yan.
Yan.
Traralala, tarala, tung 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 tung
Hala!
Ay!
sahur. <laughs>
Ayaw naman ni ulit. Wait lang. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Ito.
Food. Yan. Tapos kabila.
Hala, tumata. Ay, ito.
Good.
Hindi lagay mo ng gamot, gamot.
Gamot.
Gamot nga, hala, papayat
Yan.
Asan yung gamot?
yan.
Gamot ba yan? Hindi naman eh.
Oo, kaya parang nga tumataba siya.
Hala!
Oo, di ba?
Ay!
Your loss.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Hindi yun, ma'am.
Sid yun, isa.
Sige pa. Ito.
Uh,
Ay. Yan.
yan, tapos
Ito.
Ay!
it, yan.
Ayan. Hala, tumataba naman.
Ay,
Ayan nga.
Ay.
doon, doon!
Uy!
Yan, yan, yan,
Ayun!
Ang ganda ng katawan.
yan. Yan, winner! Winner!
Ay!
Ay!
Oh, lost pa rin.
Talo pa rin. Ayoko na.